Okay. Tapos na po yung 125, yung nasunog ang wire. Ito, pangalawa natin. Tignan nyo ang ginawa dito sa kwan. Ang sinasabi ng may-ari dito, maraming tagas sa ilalim. Ginawang ano, basura na naman, oh, ayan. Ang daming dikit. Yan. Ito. Oh. Pag sa loob nalaglag ito, wala na, sira na. No, wala nang kwanto. Ngayon, itong nasa ibabaw na to, wala na siyang thread. Ang papalitan natin dito, itong gasket, ayan oh. Ayan. Oh, ang daming dumi. Diyan po yung kinatatakutan kong pumasok sa loob dahil yung mga butas nito papunta sa taas, eh, maliit lang. Baka doon bumara o dito sa may kwan niya, strainer. Yan. Pag nasira yung strainer niya, pag na ano ng dumi, di na makakaakyat ng langis. Itong indicator light natin, yung oil seal, papalitan ko dahil maraming <clears throat> tumatagas. At saka itong kwan, tignan nyo. Ginawa, ayan. Karami na. Oh, nabaga ko.
Ha?
Nabaga ko. Dapat nga wala. Awanan.
Pay.
Umikat ay lakay.
Umikat ay lakay?
Umikat.
Umikat ay lakay.
Oh, ito. Yan. Gagawin natin. Yung 125 kanina, kasi nasunog dito sa wire. Palabas ng <clears throat> body niya. Ayan. Itong stator niya, mainit. Nasunog dito at saka doon sa may electrifier. Yan, oh, ito. Yan, may mga yan, nasunog. Oh. Hintayin natin yung ano, yung may-ari. At bumili siya ng gamit, pyesa niya. Ayan. Papalitan po natin yung ano, sakit ng Honda to kasi mayroon pa siyang ano, indicator. Ayan oh. Gaya rin nung isa ito. Ayan. Parami yung tagas. Saka to. Ayan. Itong isa naman. Lakay, tinget lang ata eh. Tinget.
Telescopic, kuya, telescopic.
Oil seal?
Oil seal.
Oil seal na. Ayan, tumatagas. Itong isa. Si EXT. Yan ang sira niya. Aramidan. <clears throat> So, mamaya pagkatapos natin kay 125 TMX, lilipat tayo dito kay EXT. Yun ang sira sa kanya, yung... Pero tinged na lang kayo, matay? Tinged.
Oil seal lang daw.
Oil seal lang. O, sige. Okay, oil seal daw tayo.